Okay mga kaibigan, mula pa rin po dito sa Tokyo, Japan. Ito na po, SilverVoice T V, pag-usapan po natin ang nangyaring laban kahapon mga kaibigan. Nandito po ako sa aming pong kwarto. Kasama po ang aking uh, matagal ng kaibigan, mga kaibigan, na si Joseph Ramos. Okay, kahapon po, yes, hindi po natin nakuhang panalo, mga kaibigan. Pero yes, not discrediting uh, the win uh, from the Japanese, mga kaibigan, Junto Nakatani. Pero sabi nga po ni Coach Nonoy Neri, nothing to lose, everything to gain. Bakit po? Si Junto Nakatani po ay isa sa mga pinakamagagaling na boxer, pound for pound, sa buong mundo. Some say na mas magaling pa siya kay Naoya Inoue. May mga nagsasabi naman na si Inoue naman ang mas magaling. Pero sa laban po kahapon, may mga nagsasabi po na baka, na baka matalo ni Junto Nakatani si Naoya Inoue. At ang matalo ka sa mga ganong kalidad na boxer, mga kaibigan, wala pong, uh, tawag dito, wala pong kahihiyan yung mga ganong klaseng uh, pagkatalo.
Kahihiyan.
Dahil hindi po natin maikukumpara yung talo kay Naoya Inoue, let's say yung mga yung laban nila kay Marlon Tapales, yung talo kahapon ni Vincent Astrolabio kay Junto Nakatani. Kasi merong mga nambabash, merong mga nanglalait. Nakala mo kung sino, kala mo may laban. <laughs> Di ba? Nanlalait kayo. Pero kayo nga, ang kalaban nyo, retirado na trainer, nabugbog pa kayo. Wala kayong K para manglait. Naintindihan nyo? Pangalawa, sasabihin ninyo, ay ganito kasi si, si inisa-isa pa na, inisa-isa pa, si Ancajas, si Sultan, si, si Tapales, ngayon si Astrolabio, eh puro ano daw, ganyan, talo. Naturalmente lumalaban. Eh bakit nung, nung mga panalo sila, minention nyo ba? Hindi. Eh bakit yung yung Panginoon namin, mga ano eh, mga kulto eh, Panginoon namin hindi na, na hindi natatalo. Oo, hindi natatalo, pero hindi rin nananalo. Bakit kanyo? Isang taon nang walang laban. Tama ba, bro? Oh.
Yes.
Paano matatalo, paano mananalo diyan? Eh, isang taon nang walang laban. Nung yes, yung huli niyang laban kay Uguni na retiradong trainer, nagulpi pa.
Lagpas na.
Again, syempre ang dali nyo sabihin, eh bakit si ganito, si Gaballo, si ganyan. Naturalmente yung mga yan, ang daming oportunidad na binibigay sa kanya. Sino lang ba ang naligaw ng landas? Isa lang, na ngayon ay wala ng laban. Oh, eh paano ngayon makakano? Wala kang laban yan. Oh, di ba? Ganun lang ang logika doon. Tapos, alam mo, kung ano ang mga sinasabi ng mga panatiko, mga blind follower, nakukuha nila yan sa kung sino yung pinapanood nila na wala kang aral, walang dunong, walang utak. Ano yung mga ano, ano yung mga lohika niyan? Ay, kasi ganito yan, kasi ah uh, uh, tawag dito, may malas, may bad luck. Saan ka pa, di ba? Kung ikaw ay taga uh, mundo ng boxing, di ba? Wala yan dyan, naintindihan nyo? Ang mga naniniwala dyan, walang aral. Hindi ho ba?
Namemersonal lang.
Yes, na may personal. Tapos mga kaibigan, ah, yung mga yung mga ano nila, yung mga reasoning. Ay, ganito kasi yan eh, kasi ito taga dito. Huwag mong kalilimutan na ito ay taga ano, alam mo, walang walang logic eh, walang logic. 'Di ba? Ah, kung kayo ay uh, tawag dito, magki-criticize ng isang boxer, kailangan punto per punto, logical yung inyong mga reasoning para irespeto kayo. Paano pang, mga pangbata yung mga ano ninyo eh, mga comment ninyo eh. Kung kami, mga wala din kaming aral kagaya nyo, bababain namin kayo sa level nyo. Eh kaya lang may aral kami. 'Di ba? Manigas kayo diyan kahit anong tag-tag-tag ninyo diyan kay Vincent, 'di ba? Sa sa uh, kahit na sino sa uh, kay Coach Nonoy, may mga nababasa akong, 'di ba? Uh, kinikriticize siya. Pero again, ganun talaga mga kaibigan. Pero ano po ang kinagandahan after this kay Vincent Astrolabio? Ano sabi bro kahapon ni Sir Sean? Ang susunod na laban ni Vincent Astrolabio sa Amerika. Oh.
Kasi meron siyang uh, three years visa.
Yes. Three years pa yung visa niya. Di ba imagine, oh, after yung opportunity yesterday, sa Amerika lalaban. O eh yung isa dyan, hindi makakabalik ng Amerika. O, di ba?
Hmm.
<laughs> Ganun lang yun, guys. Tsaka, guys, Astrolabio will learn much more uh, after yesterday's fight, mga kaibigan. At dadalihin niya yon. Bata pa si Astrolabio, Brad. twenty-seven years old. Dadalihin niya yon. At mas magiging kompleto pa siyang fighter. He is strong, explosive, and learning from these high caliber fights, mga kaibigan, he will be much more stronger next time.
Mas matututo na siya, mas matututo na siya ngayong umilag, umiwas sa mga body punch.
Yes. Yes. At saka, uh, hindi masyadong tutukan yung depensa sa taas, kundi sa baba din.
Saka ang pinapalaban sa kanya mga dekalidad.
Yes. De kalidad, hindi mga retiradong mga trainer na nagugulpi pa, oh, di ba? Tsaka hindi lang yon. Oh, si Astrolabio ngayon, multimillionaire. Oh, di ba? Multimillionaire. Hindi na namin sasabihin sa ma'am, di ba? Ma, ma maiinggit pa kayo eh. Oh.
Nakakapagpatayo ng mga tatlong bahay.
Yes, hindi lang tatlo, bro. Multimillionaire si Vincent Astrolabio. Oh, naiinggit na naman si ano eh, si Boy Bisa kasi wala na silang pera eh. <laughs> Okay?
Tatlong bahay, may sukli pa. Makakabili pa ng mga kotse.
Yes. Oh, ganun lang 'yon, guys. Hindi yung kagaya ng iba diyan, mag-iisang taon na sinasabing may laban daw, eh wala pa namang kalaban. Paano mo sasabing may laban ka na wala ka pang kalaban, di ba? Mag-a-announce ka na may laban kapag permado na, selyado na, may kalaban ka na.
Nababaril tuloy.
Oh, eh, anino mo lang kalaban mo eh. At ito pa, dito ko wawakasan. Sabi ni Coach Nonoy Neri, sabihin ko to opisyal. Okay?
Dahil sa pinagsasabi ninyo, Kangkong Brothers, papalag ba kayo kay Vincent Astrolabio? Oh, yun ang sabi ni Coach Nery. Papalag ba kayo kay Vincent Astrolabio one twenty-two? O, tingnan natin. O, di ba takot ka nga kay Astrolabio sa sparring? Real talk. O, di ba? <laughs> Nasasaktan ka sa sparring kay Astrolabio. Papalag ka ba kay Astrolabio one twenty-two? O, for sure naman, hindi ka na naman papalag. Takot ka naman eh. Di ba? Okay, mula po dito sa napakagandang Tokyo, Japan. Ayan, oh. Grabe mga idol, mamaya po ay uh, maglalakad-lakad kami. Ako po si SilverVoice T V, kasama po si
Joseph Ramos, A K A Sport Hub.
Ayon. Maraming pong salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Mm.